Hi guys! Welcome sa webinar na to. May pag-uusapan tayo ngayon, two ways kung paano kumita ng pera sa Pilipinas. So, manood lang kayo. Hi guys! Okay. Requirement lang naman dito bago, kayo, bago ko explain sa inyo, okay? Requirement ko lang naman, please guys, be open-minded. Please be positive on what you will learn, okay? Kasi malay nyo, makatulong to sa inyo. Maganda na rin meron kayong kadagdag kaalaman. Pero kapag ginaman kayo ay isang negative person, saradong isip nyo, at para sa inyo, walang kwenta ito. So sabihin natin, um, hindi ako ganun kagwapo, okay? <laughs> Para naturuan kayo. Sige, um, please, alis na kayo sa link na to. Lumipat na kayo sa ibang videos, manood na kayo ng kung ano-ano na wala namang makakatulong sa'yo kasi hindi talaga para sa'yo to. Okay? So, ayan. So guys, kung kayo nanonood pa rin ngayon, maraming salamat talaga at gusto ko kayong palakpakan. <laughs> Kasi that's one step in being a positive person. One step in thinking rich and one step in you want to learn ways kung paano kayo matutulungan. Okay? So guys, two ways kung paano tayo kumita or paano kumita ng pera dito sa Pilipinas. Okay? Isang um, dalawang ways na to ay ang employment, E. Tapos, negosyante. Okay. So guys, tanong ko lang naman sa inyo, pag kayo ay gumraduate, pagkatapos yung gumraduate sa school, or sabihin natin kahit hindi, kahit di kayo nag-school, ano unang-unang pumapasok sa isip niyo kung saan niyo gusto pumunta? Okay? Siguro may pipili sa inyo negosyo. Pero alam niyo ba, majority dyan pipili as employment. Ngayon, bakit kaya nagiging employment? Kasi naalala niyo ba yung panahon na nag-aaral pa lang kayo? Ang dami-dami niyong ideas, di ba? Pero lagi na lang may mga nagsasabi sa inyo na hindi maganda yung idea na yan. Tapos, ino-orient pa kayo. Anak, sasabihin sa inyo ng pamilya nyo, tama? Anak, mag-aral ka ng mabuti para magkaroon ka ng magandang nego, um, magandang <laughs> trabaho. Okay? May ano pa yan, may iyak-iyak pa yan. So, may iyak-iyak ka na rin. So, sige na nga, sige na nga, mami, sige na nga, daddy. Magiging teacher na po ako. Magiging doktor na po ako. Sige na po. Okay? Pero may iba naman sa inyo, may pangarap din. Pero nawawala sa isip niyo ang pagiging negosyante. Ngayon, bakit kaya ganun? Bakit ba? Bakit ba tayo pupunta sa employment? Para kumita ng Pera. Okay? Para kumita ng pera. Ngayon, kapag ganyan na sa isip nyo, ibig sabihin ba niyan? Ibig sabihin ba niyan na dito, sa side na to, walang pera? Ibig sabihin ba niyan, mas maraming pera ito kaysa dito? Okay? Isip, ibig sabihin ba niyan, mas magaganda bahay na to kaysa dito? Diba? Isipin niyo na maigi. Ito yung sinasabi ko sa inyo, be open-minded sa mga naririnig nyo at saka sa mga nalalaman nyo. Kasi malay nyo, may mga ilang mga bagay na hindi pa ganun, okay? Na masyado kayong saradong isip nyo na hindi nyo nakikita yung possibilities or kung paano kayo mag-isip. Ngayon, tignan natin muna sa negosyante. Ba't ba maraming mga Pilipino ang natatakot sa pagnenegosyo? Kasi meron diyang isang nakakatakot na salita or para sa ibang tao talagang grabe, ang hirap marating ito. Okay? Starts with letter C. Ito ang kapital. <laughs> Kapital. Ngayon, kapital. Ano ba ang kapital? Mostly, majority nagsasabi niyan is pera daw. Pera ba? <laughs> Yan natin ha. Actually kasi, pag titingin kayo sa mga libro, sabi rin ng mga experts, sabi rin sa mga T V, kahit sa mga exper- sa experiences lang, hindi talaga pera ang kailangan. Kailangan nyo is idea. Idea. Kung naalala niyo yung vlog ko dati, limang piso lang, nagkaroon na siya at naging milyonarya. Isip, negosyante. Meron pa ako na rin, um, nakita rin na video, okay? Isa siyang mantataho. Itong mangtataho na ito, napakaliit ng puhunan niya. Siguro nakaka two hundred lang siya kada araw. Pero yung two hundred na, na kada araw na yun, inipon niya talaga yan. After niya inipon, nag-hire siya ng ibang mangtataho gamit yung ipon niya habang nagtataho siya. So dalawa na sila mangtataho. Sinasahuran niya yung isa, tapos yung kita ng kabuang kita nila, kinukuha niya. Tapos lumaki ng lumaki, dumami na. Naging kumpanya sila, naging corporation sila, or parang naging organisasyon sila. So dumami. Kapag nagkasakit siya, kumikita pa rin siya. Diba? Isip, negosyante. Okay? Ngayon, pero mostly, ang mga Pilipino natatakot sa negosyo dahil daw wala silang pera. Ngayon, punta naman tayo sa employment. Ang paborito ng mga Pilipino, employment. Okay? Ngayon, bakit ba natin gustong-gusto ang employment? Okay? Dahil yan sa security income.
Okay? Security income! Isigaw pa yan. <laughs> Corny. Pero ito na nga, security income. Ito lagi naisip ng mga Pilipino. fifteen at saka thirty. Simula at saka katapusan. Okay? Kikita ka dito sa fifteen. Bayad. Mga yan, nauubos na. Bayad ng bayad. Tapos wala na natitira sa kanya. Tapos thirty. Ganun na naman. Cycle siya. fifteen thirty, fifteen thirty, fifteen thirty. Nung akin nga, di ba? Um, sixteen K. Sabihin natin yan. May ibang mga tao yan yung sahod. sixteen K. Ngayon, paulit-ulit lang nangyayari yan. sixteen K, sixteen K, sixteen K, sixteen K. Okay? Ngayon, two years na. two years. Ganyan pa rin. sixteen K, sixteen K, sixteen K, sixteen K. five years. May nagbago kaya? Okay? Siguro kumonti. Pero sa tingin nyo ba, kapag kumonti, sige, nadagdagan siya ng two thousand. Pero, dumagdag naman ang responsibilidad. Response, sige. Responsibility, dumagdag naman. So, eighteen K. Dumagdag ang sahod, bumaba naman ang oras. Ang time, bumaba. Okay? So, ayan. Ngayon, meron dito nga nabas, um, may nabasa naman ako dito. Ito yung sabi nga ni Robert Kiyosaki. Kilala nyo kaya yan? Okay. Robert Kiyosaki. Itong para sa kanya, sa ekspertong ito, milyonaryo na siya ngayon. At siya yung nagsulat ng Rich Dad, Poor Dad. Sabi niya, ang buhay daw, buhay employment ay parang rat race. Nandito yung hamster, or yung daga, sabi natin daga, ikot lang siya ng ikot. Sabi natin times two, ang pagtakbo niya, nakaalis kaya siya sa gulong na iniikutan niya? Times three, times four, times one hundred. Ganun pa rin. Ikot pa rin ang ikot. So ito, fifteen thirty, fifteen thirty, fifteen thirty, fifteen thirty, fifteen thirty, fifteen thirty. May nagbago kaya? Meron. Edad. Okay? Masyado na madumi. <laughs> Okay. Okay. Pero gets na naman eh. Okay. So ayan. Grabe. Tumataas ang edad. Kapag tumataas ang edad, merong bumababa dyan. Bumababa ang opportunities.
Taas edad, baba opportunities. May nakita na ba kayo? Sabihin natin, um, janitor. Sobrang tanda na talaga, diba? Sabihin natin yun nga eh. Nagsimula siya fresh grad. Or sabihin natin hindi siya nakapag-aral. Sige, nagsimula siya kabataan, janitor. Yan ang nangyari sa kanya. Tumaas ang edad niya, nakikita niyo siya talaga, nag, nagwawalis, nagmamap. Kung ikaw naman nakakita niyon, syempre maawa ka dun, di ba? So titignan niyo ng maigi. Kapag ikaw yung negosyanteng yun, sobrang tanda na talaga ng janitor nyo, syempre, paano yun magbubuhat? Okay? Paano yun sa mga rush na mga gawain? So, kawawa naman yung matandang yun. Papalitan siya ng mas bata. Natrap siya dito, oh. Rat race. Okay? So, ito, negosyante, bakit tayo natatakot dyan? Kasi unstable ang income. Ay, sorry. Uns... Un, sorry. Unstable. Pero dito, kung ano ang effort mo, yun din ang kikitain mo. Okay? Dito, kahit anong effort mo, taasan mo ang effort mo, ganun pa rin ang kita mo. Babaan mo ang effort mo, ganun pa rin ang kita mo. Stable income eh. Security income. Okay? Pero hindi ko magets kung bakit talagang takot na takot ang mga Pilipino sa pagnenegosyo. Kasi mostly, may mga ilan dyan, mga ideas nga dyan, katulad, mga nag-O F W, diba? Grabe talaga yung mga sinasakripisyo nila. Ang hirap mapalayo sa pamilya. Tignan natin, pupunta, pupunta sila sa ibang bansa para kumita ng dolyar. Tapos pagbalik nila dito, may pera sila. Pero ano nangyayari? Siyempre, galante yan. Gagastos dito, gagastos dyan, bibili ng magagandang flat screen, bibili ng mag- bagong ref, bibili ng ganyan, bibili ng ganito, bibigyan yung mga kamag-anak, maraming hihingi sa kanya. So, nawala na naman yung pera. Ano na mangyayari? Balik na naman. Dito na naman siya sa rat race na to. Ngayon, since wala siyang pera, di na siya makakapag-isip ng idea. Ano nangyari sa negosyante? Wala na. Magre-retire na yun, dito pa rin. Okay? Guys, hindi ako against sa employment ha. Hindi talaga. Sinasabi ko lang na sa panahon natin ngayon, kailangan niya talaga maging flexible. You have to search for extra income talaga. Okay? Kasi noong unang panahon, dati, yung pagkatapos ng gera, ubos ang mga tao. So, napakakonti lang talaga ng mga uh, professionals. So, nung panahon dati, isang engineer or isang teacher, maraming schools yan. Okay? Maraming schools na nag-aagawan dyan. Pero sa panahon natin ngayon, kahit sa employment, bigyan mo, sabihin natin, bigyan mo lang ng five K ang sahod, kukunin niya ng tao. Kasi kapag hindi mo kinuha yan, may ibang kukuha niyan. Okay? So ito lang naman sinasabi ko sa inyo guys. Sana, humanap kayo ng paraan. Okay? Gumawa kayo ng action kung paano. Maraming possibilities, maraming opportunities kayo nakikita kung saan-saan. Sa internet, okay? Sa mga, uh, mga sinasabi sa inyo, okay? Kaya yung mga ganyan mga bagay nga eh. May mga ilan ako naririnig nga dito sa negosyo, part-time lang ha, part-time. Employment, full-time. May sinasabi sila na um, full-time on your job, part-time on your fortune. Kasi guys, maging C E O ka man dito, maging presidente ka man dyan, hindi mo mapapamana yan sa mga anak nyo. Ito mapapamana mo yan. Okay? Yun lang naman sinasabi ko sa inyo. Be open-minded. Okay? Meron nga ibang mga tao dito kumikita one twenty K eh. Okay? Dito, siyempre lumaki na yan, hindi na sixteen K, sabihin natin eighteen K, eighty K na. Saan kayo pupunta? Be open-minded. Sa panahon natin ngayon, medyo mahirap na talaga. Okay? So, sana, huwag kayo maiwan dito sa rat race. Humangad kayo. Humangad kayo magkaroon ng kotse, humangad kayo magkaroon ng bahay, humangad kayo magkaroon ng magandang buhay para sa pamilya nyo. Okay? So, yun na nga eh. Be open-minded in these things. Wala akong sinasabing masama ito ha. Wala rin akong sinasabing masama ito. Pareho yan maganda. Sinasabi ko lang sa panahon natin ngayon, you have to be flexible. You have to search for new opportunities, possibilities, at yung mga ganyan mga paraan. Okay? So ito, um, may ino-offer din naman ako sa inyo, may ino-offer din naman ng iba. Maghanap kayo talaga, mag-search kayo sa internet kung paano. Dito naman ako para tulungan kayo. Okay? May mga ibang mga tao din dyan na pwede kayong tulungan. Okay? So yun lang naman guys. Ito, employment versus neg- negosyante. Kayo na mamili kung saan nyo gusto. Pag-uusapan pa natin ang negosyo sa second video blog ko. Okay? Pag-uusapan natin mga kinds of neg- of business. Okay? Traditional business, franchise, at yung modern business.
Or actually, hindi nga to modern eh. Basta, kala nyo lang modern siya, pero matagal na talaga siya. Okay? So, yun lang naman guys. Maraming salamat sa pakikinig sa video na to. Sana may natutunan naman kayo dyan. At saka please, um, hit like button kung sa tingin nyo natulungan kayo dito. Okay? Be flexible guys. Do something about it. Be open to opportunities. At saka, bago ngayon pumasok kung saan-saan man, sana pinagkakatiwalaan nyo rin yung mga taong kumakausap sa inyo. Kasi mostly, dyan kayo natatakot eh. Kapag biglang dinaya kayo, yung ganun nga eh. Kaya, um, get to know that person first. Kung talagang willing siyang turuan kayo, willing siyang samahan kayo, at willing siyang tulungan kayo. Okay? So maraming salamat. Um, like button, comment button din. If you have, um, comment, leave comments kung meron kayong mako-comment dito na maganda or pwedeng makatulong sa mga nanonood dito. Okay? So maraming salamat at see you on the next video. Thank you.